Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang dugo ng Muslim ay pinagbabawal liban na lamang sa tatlo. Bilang parusa sa nakiapid na nakaranas ng magkaroon ng asawa, parusa sa pagpatay, at parusa sa nagaklas sa lipunan ng mga Muslim. Ngayon, ang mga terorista ay sabik na sabik na pumatay ng mga Muslim, lalo na yung mga hindi nakikipanig o hindi nakikisimpatya sa kanilang kasamaan. Ito ay pinatutunayan ng mga datos tungkol sa naging pananalasa ng ISIS, Al-Qaeda, Abu Sayyaf, Maute Group, at iba pa na ang kanilang mga biktima sa iba't ibang mga lugar, kung hindi man karamihan sa kanila ay mga Muslim, ay marami sa mga ito ang mga Muslim. Ang pambibiktima na ito ay pangkalahatan. Maging ito man ay pambibiktima sa kanila sa pamagitan ng pagpatay, pang-aalipin, o pamiminsala sa kanilang mga tahanan at pisikal na yaman. Sa paglaganap ng terorismo, ay nakakaawa talaga ang kalagayan ng mga Muslim. Sila ang pangunahing biktima ng mga terorista, ngunit tayong mga Muslim na walang kinalaman sa terorismo ang siyang nakakatikim ng lupit ng galit, takot at pagkamuhi ng mga tao sa mga terorista dahil tayo ay namumuhay kasama nila. Mahalaga ang tamang pag-unawa sa hadith na ito dahil ang nilalaman nito ay pawang pagpapabatid na ang pagpatay ng Muslim ay bilang parusang kamatayan lamang o kaya ipatutupad sa ngalan ng isang pamahalaang Muslim para sa pangangalaga sa lahat ng karapatang pinangangalagaan ng Sharia, sa relihiyon, buhay, yaman, ari-arian at dangal ng tao, Muslim man o hindi Muslim. Literal na kahulugan ng hadith na ito na pinagbabawal sa Muslim ang pumatay sa sinuman, Muslim man o hindi Muslim. At kung may magaganap man na pagpatay, ito ay maaaring ipatupad lamang ng isang pamahalaang Muslim matapos ang isang makatarungang paglilitis. Subalit ang mga terorista ay nangangatwiran sa kanilang pagpatay sa mga Muslim sa pamagitan ng katwiran na ang hindi pumapanig sa kanila ay hindi Muslim o kaya ay munafik o nagpapanggap lamang na Muslim. O kung Muslim man ay nakikipagsabuatan sa mga hindi Muslim bilang espiya para sa kanila laban sa mga Muslim, kaya ang mga ito ay munafik din. Mortad at munafik ang trato nila sa mga Muslim na hindi nakikiisa sa kanilang mga kasamaan.
Malinaw na ang mga terorista ay hindi isang pamahalaang Muslim dahil wala naman silang soberenya, teritoryo, batas at iba pang mga sangkap ng isang totoong bansang Muslim. Kaya malinaw na wala silang karapatan na magpataw ng parusang kamatayan lalo na sa mga Muslim. Nasasalakayin sila sa kanilang mga masjid o pook sambahan o kaya ay sa kanilang mga tahanan upang patawan ng parusang kamatayan. Hindi maaaring ilalagay ng Muslim ang batas sa sarili niyang mga kamay. Kung babalikan ang mga batayan sa Quran, Hadith at kasaysayan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi kailanman nag-utos si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng pagpatay sa mga munafik o mga nagpapanggap na Muslim sa Madina. Bagkus ay hinayaan na lamang niya ang mga ito kahit pa umabot sa sukdulan na ang mga ito ay nagtatangka na sa kanyang buhay. Ang katwiran ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ayaw niyang sasabihin ng mga tao na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pumapatay ng kanyang mga kasama. At kung ipapatupad man ang parusang kamatayan na ito, ay marapat na ito ay gawin sa makatarungang paraan at hindi magdudulot ng dagdag pang pinsala sa papatawan ng parusa o mga tao sa paligid nito. Ipinagbawal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mutilation sa bangkay ng mga pinarusahan ng parusang kamatayan. Gayun din ang paghamak o pagmura sa kanila habang sila ay pinapatawan ng parusang kamatayan. Ang parusang kamatayan sa Islam, kung meron man nito sa mga bansang Muslim, ay ginagawa sa pinakamabilis at pinakamakataong paraan sa pagpugot ng ulo. Hindi katulad ng mga terorista ngayon na ang kanilang pagpatay sa mga itinuturing nilang kalaban ay malupit, masakit, may halong pangiinsulto at pangahamak, kahit sa pamilya ng kanilang mga binibiktima o sa lipunan o sa mga bansang pinanggalingan ng mga ito, na maaaring makararanas ng trauma sa ipinapakalat nilang mga video ng pagpugot ng ulo, pagsunog, pambobomba at iba pang paraan ng pagpatay. Maaring ang mga tao at ang iba't ibang mga bansa ay may kani-kanilang paninindigan sa usapin ng parusang kamatayan. Ngunit ang punto ng video na ito ay ang pagpapabatid lamang na walang karapatan ng sinumang Muslim na kumitil ng buhay nino man, liban na lamang sa pamagitan ng kapangyarihan ng isang estadong Muslim na namamayani sa kabuuan ng proseso ng paghatol dito. Mula sa pagtanggap ng sumbong, pagsisiyasat, pagbaba ng hatol, at pagpapatupad ng parusa. Parehong ipinagbabawal ang pagpatay sa hindi Muslim na hindi naman sundalo ng kalaban na nasa labanan o walang utos ng pamahalaang Muslim. Ngunit ang pagpatay sa kapwa mananampalataya ay mas masahol. Sinabi ni Allah, Hindi marapat sa mananampalataya na pumatay ng mananampalataya, liban na lamang sa pagkakamali. Sino mang makapatay ng mananampalataya dahil sa pagkakamali ay marapat na magpalaya ng alipin na mananampalataya at magbayad ng danyo sa pamilya ng napatay, liban na lamang kung magpatawad sila bilang kawang gawa. Kung ang napatay ay kabilang sa mga taong may digmaan kayo sa kanila at siya ay mananampalataya, ay pagpapalaya lamang ng alipin na mananampalataya. Kung siya ay kabilang sa mga tao na kayo ay may kasunduan ay marapat na magbayad ng danyo sa pamilya ng napaslang at pagpapalaya ng aliping mananampalataya. Sino mang walang kakayanan ay marapat na mag-ayuno ng 2 buwang sunod-sunod bilang pagbabalik loob kay Allah. Si Allah ay nakaalam at maalam. Sino mang pumatay ng mananampalataya ng sinasadya, ang kanyang gantimpala ay ang impyerno at mananahan siya rito habang panahon. Kamumuhian siya ni Allah at isusumpa at inihanda para sa kanya ang parusang masakit.